Paano magkaroon ng savings sa mga resibo? Pagkatapos ninyong mapanood ang video sa Share App Family Savings Program, malamang itanong ninyo, paano nga ba magkakaroon ng savings mula sa mga gastos? Tama po ba? Simple lang ang proseso. Mag-sign up sa Share App Family Savings Program, ilista ang mga halaga ng iyong gastos, ipunin ang mga resibo at ipadala ito sa e-file. Dito magsisimula ang inyong family savings. Ang layunin ng programang ito ay pataasin ang inyong income upang pumantay o mahigitan pa ang inyong mga gastos. Opo, yan ang nais nating marating ng bawat Filipino na mapantayan ng income ang mga gastos o mahigitan para makaiwas at makakalas sa pagkakautang. Ano ang resibo? Alamin muna natin kung ano ang resibo at bakit ito ang simula ng savings. Ang resibo ay isang pirasong papel na ini-issue ng tindahan kapag nagbayad ka para sa mga binili mong produkto o serbisyo. Ang kapirasong papel na ito ay nakakainis minsan tingnan, lalo na kung naubos na ang pera mo, ang natira ay mga resibo. Parang paalala lang ito na lumabas ang pera mo, di ba? Na kaya nga karamihan sa atin ay agad na itinatapon ang mga resibo dahil mukhang walang kwenta. Pero ang papel mismo na resibo ay totoo, walang halaga. Ang mahalaga ay ang mga numerong nakasulat dito. Yan ang data na nagpapakita kung magkano ang nagastos mo. Ang mga numero sa resibo ay may kwenta dahil dito natin makikita kung saan napunta ang ating pera. Kaya sa halip na itapon ito, pwede natin itong gamitin para mag-track ng ating gastos at maghanap ng paraan para magkaroon ng savings mula rito. Minsan, ang mga bagay na mukhang walang silbi tulad ng resibo ay nagtatago ng oportunidad para sa mas malaking benepisyo. Ang ginagawa ng Financial Intelligence Program ay iniipon ang data ng iyong mga gastos at inihahambing ito sa iyong kita upang malaman kung alin ang mas mataas, ang kita ba o ang gastos. Halimbawa, kung ang kita mo ay 10,000 pesos ngunit ang gastos mo ay 20,000 pesos, ibig sabihin kulang ka ng 10,000 pesos. Saan mo kukunin ang kulang na pera? Malamang sa utang. Kapag mas mataas ang gastos kaysa sa kita, nauuwi ito sa pagkakautang. Para makabuo ng solusyon, dapat malaman ng AI Financial Intelligence System ang iyong buwanang gastos sa pamamagitan ng regular na paglista ng mga ito at pagpapadala sa e-file. Kapag nakuha na ang mga datos, ia-analyze ito ng system upang makabuo ng solusyon kung paano mo mapapataas ang kita mula sa savings sa resibo at mapapantay ito sa iyong mga gastos upang maiwasan ang utang. Paano kung mas mataas ang kita?
Maaring itanong mo, paano kung tumaas ang kita ko kaysa sa gastos? Maganda ito. Hindi na magiging problema ang pagkakautang. Maaari kang magdagdag ng gastos o pumasok sa negosyo. Kung wala ka pang bahay, narito ang Share Housing Program kung saan maaari mong gamitin ang perang hindi mo kailangan utangin bilang kapital. Saan naman nagsisimula ang savings mula sa mga resibo? Ang unang hakbang sa pagbuo ng savings gamit ang iyong mga resibo ay ang pagpapadala ng mga ito sa e-file ng Share App. Sa bawat halaga ng iyong mga gastos na ipinapadala, makakakuha ka ng mga receipt points. Ang mga points na ito ay kino-convert sa cash savings. Ganun lang kadali. Sa mga resibo, magkakaroon ka ng mga points na dadagdag sa iyong savings. Pagkakaiba ng point system ng Share App. Siguro ay familiar ka na sa mga point systems ng mga supermarket o tindahan kung saan kapag bumili ka, nakakakuha ka ng mga points at maaaring i-redeem para sa mga produkto sa kanilang tindahan. Ang kaibahan sa sistema ng Share App, ang points ay nako-convert sa cash, hindi sa produkto. At isa pang malaking pagkakaiba ay ang Share Points Compounding AI System na mayroon ang Share App. Ibig sabihin, kahit maliit lang ang iyong points, dumarami ito sa pamamagitan ng compounding at hindi ito gaya ng mga tradisyonal na point systems kung saan kailangan mong bumili ng marami para makakuha ng maraming points. Kahit kaunti ang naipon mong share points, lumalaki ito.
Ang ibig mo bang sabihin, ma'am, kahit kaunti lang ang naipon kong share points, may chance itong lumaki dahil sa compounding AI system? Aba, gusto ko nang malaman ang tungkol dito.
Relax lang, gagawa tayo ng isang illustration para mas malinaw. Sa compounding AI system, mayroon itong limang group compounding program. Group 1, Group 2, Group 3, Group 4, at Group 5. Ang limang grupong ito ay konektado sa iyo at sa bawat isa ay makikita mong nadadagdagan ang mga share points na napapabilang sa iyo. Halimbawa, meron kang limang share points na galing sa mga personal mong resibo o sa mga produktong may kasamang share points. Ang limang share points na ito ay makikita sa Group 1. Sa Group 2 naman, ang mga share points ng mga direct community mong naimbita o na-share ng programa ay magiging 25. Ang 25 share points na ito ay lalago pa sa pamamagitan ng iyong mga direct community at magiging 125 share points sa Group 3, sa Group 4 ay magiging 625, at sa Group 5 ay aabot sa 3,125 Total share points. Ang 3,125 na share points ay magiging 3,125 pesos na cash savings.
Wow, ang galing! Ang limang share points ko ay lumago at naging 3,125 pesos?
Tama po, dahil yan ang nagagawa ng SharePoint's Compounding AI system. Kaya ang ating goal na magkaroon ka ng cash savings mula sa mga resibo ay tunay na makakatulong para madagdagan ang iyong kinikita at maabot mo ang kakulangan sa iyong mga gastusin.